Salamat sa saging.
Uy, sa tabahan eh. Salamat.
Sige.
Salamat. Salamat, ate.
Hello po, good morning po sa inyong lahat. Yan, bali kami po ni Bossing ay titiba muna ngayon ng saging. Pagka po kami pumupunta sa bahay ay nadadaanan po namin. At yun naman po ay natatanaw laang. Ay parang may hinog na po. Pwede na po talagang tibain. Yan, sakay na, Tanggol.
Oy.
Ayan po, at nandito na tayo sa may sagingan nina Bossing. <clears throat> Hindi pa naman kinakain ng kawan. Maraming bunga, hani. Marami po uling bunga itong sagingan. Ito lang po palang nasa bungad ang ating titibain. May kain na iyan ng daga eh. Doon sa loob, wala. Wala. May kain na po ng daga.
Ay, naputol pa ito. Tama na yun.
No. Tara.
Ayan po, pabalik na po kami sa bahay. Ay, gigitna na lang nata, ayan. Tanggalin mo na yung may kain.
Huwag na.
Doon na.
Oo.
Hindi ka tayo kasya. O, ikaw na. Ikaw muna ang sumakay. Baby! Teo! <laughs> Ito po yung alimango. Bossing, ilang alimango ito? Pinipiling na rin po ni Bossing yung saging. Bibigyan po natin ng saging sina Ate Huya. Ate Huya! Ang saging. Oh.
Salamat sa saging.
Kami turdan.
Pwede po ang saging, Tiya.
Uy, sa tabahan eh.
Aha.
Huwag ko bibigyan ko din ng turdan na mamaya.
Sige po.
Kaya na, eh, parang hindi pa aring kuwanin. Salamat, ini.
Tao po. Tao po. Tunan. Pwede ang saging, aha. Lalagay ko po di. Ay, <laughs> pwede ang saging. Padagta. Sige.
Tao po! Ninay! Ay, <laughs> saging.
Salamat.
Ayan ay sinamilot ang nagtiba naman ay ano.
Wala ko itong pili.
Oo.
Ito na ito.
Sige. Saka yung saging na saba, dagdagan mo na. Panlaga.
Gusto ba mo ba? Wala.
May lagayan ka.
Wala. Ito lang na ako ito.
Ah, huwag na ibalik eh.
Ay, tama na yun. Tama na.
May plastic ka.
Ay, ang mga kalagay niya.
Ay, sige.
Salamat, ate.
Ah. Yan po at bali nandito kami ni Bossing sa munti nating halamanan. At kami po ay maglalagay po ng mga ano yan, Bossing, ipot eh. Maglalagay po tayo ng pataba dito po sa atin pong mga halaman. At i-update ko po kayo at tumubo na po yung atin pong mga tanim na okra, tsaka po yung mga sitaw. At yung pong ating mga talong ay buhay na rin po. Muntik nang mamatay at nitong nakaraang araw po ay mainit. Ay buti na lang po at umulan uli. Kaya nadidilig po yung ating mga halaman. Yan, at update po dito sa ating itinanim na okra. Buhay na po. Kailangan lang po talaga ilagyan ng ano pataba. Yan naman po ay bualaw, Bossing han eh. Bualaw po ng palay iyan na may ipot ng manok. Yan, at naglalagay na po si Bossing. Ako naman po ay doon sa sitaw maglalagay. Yan, tingnan po natin itong ating tanim na sitaw at mga buhay na rin po. Malapit na pong gumapang. Ayan po, buhay na. Pati po yung tanim nating okra doon ay buhay na rin po. Yan naman po yung ipot na yan ay tuyo na. Tsaka wala na po siyang amoy. Bossing, ikaw pati magpagupit na. Ang buhok mo.
Bali yung tigkabilang gilid po ay nilalagyan. Ayan ang ating okra. Mamumunga kayo ng marami ha. Para marami kaming maani. Dadakutin na lang po natin itong ano mga bualaw para mas mabilis po. Yan, diyan lang po natin sa gilid. Sa mismong gilid lang po. Yung pong mga talong ay may lagay na rin pong ganito. Buhay na rin po dito yung mga okra na itinanim po natin. Yan po at bali nilagyan na rin po ng pataba. Organic na pataba. Yan guys, si Bossing at nagagahok po. Nagagahok ng mga sitaw. Yan, maigi naman po't nabuhay na itong ating mga sitaw dito.
Yan po at bali itong mga sitaw ay nagahok na rin po natin. Yan. Hanggang dun po sa dulo. Ngayon naman po ay yung mga talong ang ating gagahukin. Tapos na po tayo maggahok. At si Bossing po ay naghuhugas na po ng kamay. Parang masarap ay buko.
Hindi mo ginahok.
The next day.
Yan guys, si Bossing. At siya po ay nag-iigib ng tubig dito po sa Danawan. Yan po ay tubig ulan. At kami po ay magdidilig naman ngayon dito po sa ating munting halamanan. At talaga naman pong kahapoy maghapong mainit. Ay magdidilig muna po tayo para po hindi mamatay itong ating mga tanim na halaman. Ganayon lang. Doon po'y mababa ang lupa. Kaya po nung umulan ay nagkaroon po doon ng tubig. Yun naman po'y pandilig laang. Gawa ng dito po ay kahit gumawa ng bubon ay hindi po nagkakatubig.
May tubig.
Kakaunti.
Naiiga.
Naiiga agad han eh. Akin na isa, ako magdidilig din. Parang nabakante na yung isa han eh.
Ah, bakit kumakain na doon?
Mabuhay naman kayo, please. Parang kayo, parang ito namamaripot-pot. Oh, naurong ang...
Oh, yung ay madami ng dahon ay dati.
Ayan.
Yun yung sabi mong mamatay na.
Yan ang maganda, nakinalaki.
Akin na yung isa, didiligan ko dito ah.
Ang balak ko ipapasakan ng tatlong kahoy diyan ah.
Bakit?
Para sa tatali ako ng tamsi.
Ah, ayun, pwede. Tamsi na lang, honey.
Hindi tamsi. Tamsi susulutan din eh, kaya lang madalang.
Dapat nga pala ito yung mabayuhan na. Para meron na silang gapangan.
From basketball player, matangkad na payat.
Yan naman ay hindi maalat, busing, ang tubig. Eh, tubig ulan, honey. Akin na, pahingi pa ako. Pagdidilig natin. Parang bumabara sila eh, pag natatamaan ng tubig. Oh, bossing.
Kaya nga dapat ay laging kinukuha na eh.
Ginagahok.
Ginagawa, kaya kakabigan ng lupa. Oh.
Wala po akong ano, monopod. Hindi ko ma-stand tong aking camera. Nakalimutan ko pong dalhin.
Pero nadilig mo na ito, ano eh.
Hindi umulan kagabi, honey. Hindi kagaya ng isang gabi umulan. Kaya hindi po kami nakapagdilig. Mamumulot naman po si Bossing ng pilaway. May laglag naman.
Ay, kailan natin yung lalagyan ng bayo? Sa isang araw na lang. Ng pagapangan.
Hindi ka makakapako sa palagay na yan. Si Bibi, sino mag-aalaga? Eh, pares na si Namilot.
Pagdating na nila.
Ba, dapat kayo mabayuhan ay. Babayuhan ko lang ngayon pagka
Ano?
makikita mo may bayo na.
Madalang na. Madalang na po ang laglag po ng pilaway.
May namulot na.
Dito po ay gubatan. Ayan po ah. Gubat na po diyan ah.
May namulot na.
Kawayanan. Marami po ditong kawayan.
May namulot na pala, buso.
Ha?
May namulot na. May bakat na doon.
Tapos dito po yung ating fish pond ah.
May bakat doon.
May namulot na daw po pala ng pilaway. Kaya wala na si Bossing nakuha.
Hindi, boy, ito pa ako sa unang sabi.
Ayan at bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aming vlog at muli. Maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!